Magandang hali po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Mag-update lang tayo doon sa ating mga alagang itik. At saka ano pala ngayon mga boss, ay eh, meron akong nabiling duck layer. Hinaluan ko ng duck layer yung mga pagkain kanila. Ayan o. Ito pala yung gamit ko. Duck layer sarimanok po ito. Sarimanok. one seven twenty ang sako mga boss. Mahal na mahal kasi. Mahal na mahal na ngayon. one thousand seven hundred twenty na. Update na tayo doon sa ating mga alaga. Tara. Tingnan natin kung naubos pa nila yung pagkain nila. Kasi may halong duck layer na eh. Ito po yung area namin dito mga boss. Ayun, dito po sila nag-swimming mga boss. Ayun sila oh. Yun. Ito tayo. Daming ibon ah. Tingnan natin mano. Daming ibon ah. Ayun oh. Ano kasi yan mga boss dyan? Ah, ah, pagkain ng mga ibon yung kahoy na yan. Kibali, diyan sila sisiba. Sibain po yan oh. Yung kahoy na yan. Dami eh. Oh. Ayan oh. Ano ba yun? Masyado maklaro. Ano? Hindi maklaro mga boss. Kaya dito na tayo. Yun, malaki-laki na sila mga boss. Two months old na. And two months old and three days, two days, ganun. Yan. Ah, ngayong, ngayong ano, season na um, aanihin yung mga palay, season ting-ani na naman. Anihan ng mga palay lahat yung ano, ano yung March, siguro March katapusan, basta yan, yan, yang buwan na yan. Kasi ano na eh, namumunga na eh, para sumisibol na yung bunga. Tatlong buwan lang kasi yung palay eh. Kaya dalawat mahigit na, dalawat buwang mahigit na. Kaya no, yan ang mga ano ko, oh. Rhode Island, saka Black Australorp. Ayun, doon sila papasyan sa gilid.
Oh. Swimming kayo muna dyan ha. Saka ito po yung ano, puno ng Madre de Agua mga boss. Yun oh, malaki na oh. Yan. Meron din akong no, mga pang similya oh. Hindi pa sumibol. Ito na, buhay na buhay naman yung iba. Saka dito tayo sa malaki. Laking itik mga boss yan. Papahinga sila mga boss oh. Kayo matakot. Yan. Yan sila nagsiswimming oh mga boss. Swimming yung iba. Hmm. Busog na busog sila mga boss. Ayan oh. Ngayong linggo na, ngayong, baka ngayong linggo na to, mangingitlog yan ulit siguro mga boss dahil binilihan ko na sila ng duck layer. Oh. Busog na busog. Tingnan natin yung pagkain nila dito kung naubos ba. O hindi. Yan oh. Yan oh, may halong page yan oh. Hindi pa sila nakaubos mga boss. Grabe talaga oh. Lupit talaga ng ano, duck layer. Naluwan ko ng ano, dalawang kilo. Ayan oh. Page yan oh. Baka mamayang hapon hindi na ako mag ano, bibigay. Kasi ano eh, busog na busog sila eh oh. Hindi pa sila nakaubos mga boss oh. Ano yan ah, kangkong, puno ng saging at saka ah, tawag nito, mm, tahop or tawag nito, tawag nito sa tahop, ah, darak. Darak po, may halong darak yan. Mga boss, mayroon din akong ipapakita sa inyo na mayroon akong sinalang na itlog ng Rhode Island. Doon sa kabila. Tara. Hi Rod. Ito tayo. Yan mga boss, D I Y lang po ito. Ayan po mga boss, D I Y lang po ito. Yan. twenty-one piraso po yan. Yun.
Yun po mga boss, ka ano ko lang, kalagay ko lang kanina, nakasalang ko lang kanina. Ali, sinubukan ko ulit yung uh, D I Y na incubator ko. Nasira kasi yung controller ko. Sinubukan ko ulit kung gagana ba talaga yan. O may mapipisa ba kayang sisiw na Rhode Island o Black Australorp. Yun na, sinubukan ko na ulit. Salamat po mga boss. Nandito na lang. Uh, salamat po sa inyo, sa lahat ng subscribers ko, sa mga viewers ko. Salamat po. Ako nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng parang pangarap. Salamat po ulit. Salamat po mga boss.